Ito ang tulay na minsan nabanggit sa unang kabanata ng El Filibusterismo ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito ang Fuente del Capricho o kilala sa tawag na Tulay Pige na pinaniniwalaang tinayo noong panahon ng mga Kastila sa taong 1851 sa bayan ng Majayjay sa lalawigan ng Laguna. At ako, si KIMCHIMOTO, isang content creator na mahilig mamasyal at gumala. Samahan niyo akong puntahan at tuklasin ang makasaysayang tulay na ito.
KIMCHIMOTO AdvenTour VLOG.
Guys, <laughs> andito po ako ngayon sa may dito ko sisimulan ng vlog ko dito sa may bayan ng Majayjay, dito sa lalawigan pa rin syempre ng Laguna. Kasama ko ngayon ang aking backride. Backride ko ngayon si Kalakbay Josh. Yan, vlogger din yan, naglalakbay din within Laguna. At naisip kong isama siya dahil pupuntahan ko naman ang tulay na binanggit ni Dr. Jose Rizal sa kanyang El Filibusterismo, na itinayo daw itong tulay na to noong panahon ng mga Kastila. Tulay Pige ay nandito sa may bayan naman ng Majayjay, which is yung unang-una nating stop dito sa Majayjay. According to my Google Map, napakalapit na namin, 1 minute na lang. At thank you Lord at binigyan kami ng magandang panahon para makapagpalipad kami ng drone ng maayos. Barangay Hall. Pagtanong natin. Para nandito na tayo. Tayo pumunta sa Tulay Pige, kailangan muna natin mag-register sa kanilang barangay. Hello po. Anong barangay po to?
Barangay Talorton. Talorton.
Barangay Talorton. Papalista muna tayo. Ayan.
Papasok po. Ito po si SK.
Ano po kailangan pagka mag-register? Wala kailangan? Wala po. Wala ring babayaran? Wala po. Wala ring babayaran. So mula dito sa Barangay Hall, kasama natin si Jess, SK Chairman dito. So sasamahan niya kami doon sa Tulay Pige. May konting lakarin. <laughs> Buti na nagbabike na ako. Guys, may konting lakarin. Kaya dapat ingat kayo sa pagpunta dito. Taas pala, oh. Ayun guys, oh. Taas.
So, nag-uulan ngayon, medyo malumot. Ano? Kita niyo naman guys, may mga lumot. At naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Kasi nasa tabi lang siya ng ilog. Yan. Buti na lang at weekdays tayo pumunta. May kasama sa ating official dito ng barangay. So guys, hindi naman kalayuan mula sa barangay hall. Ito na yung Tulay Pige. Ayan. Chip, ginawa lang to ng ano, no? Bago na to. Ito, bago na. At ayun ang tulay ng Pige. Tulay Pige. Ayan. So, nilagyan na siya ng mga bakod. Kasi yung mga na-search ko sa Google ay wala pang harang, open pa. So ayan, oh, may ilog dito. At ito ang Fuente del Capricho. Ayan. Fuente del Capricho. So ayan, ito.
Para pumasok makita natin mas maganda yung tulay dadaan po.
Pababa tayo. O, sige, dito muna ako kaya.
Nariyan sa probinsya ang Fuente del Capricho, na ginawa ng isa naming kapatid na Franciscano. Hindi ito natapos dahil sa pinintasan nito ng mga marunong na tao. Mahina raw at mapanganib. Ngunit sa kabila noon, nariyan pa rin ang tulay, lumalaban sa lahat ng baha at lindol.
Ang mga katagang ito ay nasa unang parte ng El Filibusterismo at ang tulay na tinutukoy ni Dr. Jose Rizal na Puente del Capricho ay ang Tulay Pigi sa bayan ng Majayjay sa Laguna.
Mamaya tatanungin natin si SK Chairman kung bakit tinawag na Tulay Pige. So ayan, medyo makapal na yung damo niya. At ito yung nilalakaran natin ngayon. Ito pa daw yung original na ginamit ng semento. So mamaya magpapalipad tayo ng drone, pupunta tayo sa baba para mas makuha natin ang actual yung mas magandang itsura ng Tulay Pige. Ano, meron na rin dito. Hindi naman kalayuan, ito na agad, oh. Buti na lang at tama yung ruta na dinaanan natin, hindi tayo mahirapan. Medyo madulas daw. Buti na lang at naka-rubber shoes tayo. Yan.
Kung pupunta kayo dito, ay siguraduhin ninyong nasa maayos na kondisyon ang inyong pangangatawan dahil sa taas at tarik na bangin na inyong dadaanan. At syempre, magsuot ng angkop na damit at sapatos dahil madulas ang dadaanan lalo na pagkatapos ng ulan.
Dulas kasi kakatapos na ng ulan. Pero tingin ko pag summer naman, mas okay ang daan dito. Ayan. Ayan oh guys, napakaganda.
Yeah. Alright. Mano lang eh, no? Kakaulan lang kasi, no? So, lapit tayo. Tignan natin kung anong makikita natin dito. So guys, itong tulay na to, napanood ko kay Kara David. Yan. Kay Kara David ko napanood dito. Kaya syempre, pinaghandaan natin yung pagpunta dito. Ganda. Taas, guys. So, tanungin natin si SK Chairman tungkol sa history ng pagkakagawa nito. Bakit siya tinawag na Tulay Pige?
Ay, magandang araw po sa mga ka-kimchi natin dyan.
<laughs>
Ako po ang SK Chairman ng Barangay Talortor.
Yun.
Kung bakit po tinawag na Tulay Pigi itong Fuente del Capricho, dahil daw po nung unang panahon, yung mga ninuno ng mga taga-Majayjay ay kapag daw po nagtatrabaho, kapag hindi daw po para sumusunod, para po pinapalo sa pigi, parang katulad lang din po ng mga, ito po, pigi.
Oo. Pige. So ito yon, Pige. Okay.
Taong 1851, sa ilalim ng pamamahala ng Pransiskanong si Padre Victoriano del Moral, itinayo ang Puente del Capricho. Ayon sa libro, ay malupit daw ang paring ito. At kaya hindi natapos ang paggawa sa tulay na ito, kaya isang arko lamang natapos, ay dahil sa pag-aaklas sa mga Indio laban sa praile dahil sa kanyang pagmamalupit.
Kaya sa tingin ko hindi natapos dahil parang nag-aklas po yata yung mga ginagawa po ito ng walang bayad.
Taga rito. Ah, okay. Yung pala forced labor nung araw pala uso na yung forced labor na yan.
Opo.
At ano siya, open naman siya sa public, no?
Opo, open naman po siya para sa lahat.
Tapos safe naman siya.
Kaso ngayon po, kung nakikita nyo, medyo masukal siya kasi dumaan po yung bagyo, hindi po namin talaga nalinis.
Hindi siya nalinis. So ano pala to, mini-maintenance ng mga taga rito, ng barangay na nakakasakop.
Opo. Parang kinikinan po namin to kumbaga once a month kung sakali.
Oo.
Eh, dumating nga lang po yung bagyo kaya madadatnan nyo na medyo masukal.
Kaya pala. So anong, Anton? Anong sukat nito? Yung taas, lapad?
Hindi ko po Ano yung pagkaka, ano ng sukat sa kalapad dito.
Oo.
Kumbaga, parang wala po yata ang tao nagsukat dito.
Pero ano to, no? Nasa libro ni Dr. Jose Rizal, ang Pambansang Bayani, El Filibusterismo.
Sa El Filibusterismo.
Tulay Pige, Fuente del Capricho.
Puente. Puente.
Mas kilala naman siya sa Tagalog na Tulay Pige. Yan, napakaganda guys. Kitang-kita mo naman yung structure. Talagang luma. Ayan, no? Parang ano lang siya, ano, pinagpatong-patong na bato. Ano kaya ginamit nilang pampatigas? Hindi naman uso semento nung araw, eh, no?
Hindi pa nga po. Yun nga din po ang isa namin sa iniisip.
Ang gagaling naman ng mga Pilipino nung araw. Tapos itong tubig na to ay nanggagaling sa
Ano po sa bundok ng Banahaw.
Banahaw.
Nanggagaling, ito po yung kung makikita niyo po yung dun sa may signage na I Heart My High sa may Troso.
Oo.
Dito po yung kaduktong niya.
Dito rin yung kadugsong. Napakaganda naman ng pagkakagawa.
Dati po ito paliguan kaso medyo ano na.
Na nabababoy na, nadudumihan. So kaya sinara na lang ng barangay.
Pero po nung kabataan kami. Kabataan po namin dati di po kami talaga dito na. Maganda po ito dati. Kaso medyo
Pero maganda pa rin naman siya. Maganda pa rin. At malinis yung tubig.
oo, yun po ang pinakamaganda.
Ito ay dadiretso na ng
Magdalena, Balanak
Magdalena, Balanac River.
River, Balanak River.
Ah, dito pa rin nanggagaling yun. Oh, okay. May dagdag kaalaman na naman tayo. Napakaganda. Kita-kita nyo guys, oh.
Wala pong bakal.
Talagang yung texture niya, ano yung parang may design siya sa gitna.
Parang ano na po yun. Parang siguro yun yung parang yung pormahan ba?
Oh, okay. Ayos pagkakagawa. Napakayaman pala ng kasaysayan ng ano, no, ng Majayjay. Akalain mo, sa dami ng bayan sa Laguna, Majayjay nabanggit sa libro ng El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal. Ang galing.
Talagang kamangha-mangha ang tibay at disenyo ng tulay na ito. Kung paano ito naitayo, kung gaano kalaki ang ambag at sakripisyo, pagod at pagbubuwis ng buhay ng mga Pilipino noon, ay hiling ko lang na sa susunod na henerasyon ay sana mapangalagaan at mapahalagahan ang pamana ng nakaraan. Ako si KimChimoto, signing up.
Fuente del Capricho! Tulay Pige, Majayjay, Laguna!